Hello everyone! This is Ai Vergara again and welcome back to our another vlog. Pagkatapos ng trabaho guys, sinundo ako ng aking amo at aking anak at nagyayaya silang mag-dinner dito sa Ihaw-Ihaw or Yakiniku ng Japan. So start bukas ang aming bakasyon or walang pasok ng five days. Start ng August twelve to August sixteen. At ang mga bata dito guys, wala na silang pasok sa eskwelahan magmula nung siguro last week ng uh, July. So tuloy-tuloy na ang kanilang summer vacation. So pagkatapos namin maghintay siguro ng mga thirty minutes sa labas, ayan guys, andito na kami sa loob. At nakapag-cheers na kami. Ayan na yung mga in-order namin. So, kailangan nating magpakabusog, bawi-bawi sa pagod guys. Ganito talaga ang ginagawa namin guys kapag yung first night bago pumasok ang aming mga bakasyon. <laughs> Kumakain kami sa labas para naman kahit papano uh, magkaroon naman ng premyo ang, ang sarili sa loob ng isang napakahabang linggong pagtatrabaho.
Paborito namin kinakainan ang Yakiniku House na to guys, at masarap yung lasa ng karne nila. So kada gusto naman kumain, dito na kaagad kami nagpapareserve.
Medyo may kamahalan lang, kaso lang eh sulit naman dahil eat all you can ay mapaparami ka talaga ng kain. Meron din namang ma-order na by menu pero pinili na namin itong walang limit, kahit anong gusto mong kainin, pwede kang kumuha. Meron na rin yan hanggang sa dessert. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye!